Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong 1995, ito ang eksena sa isang courtroom sa Pilipinas. Ang lahat ay nasiyahan sa desisyon ng judge pero agad napawi ang ngiti sa kanilang mga mukha nang marinig nila ang hatol sa mga sospek. Nang matapos ang paglilitis, ang pamilya ng biktima ay nagalit sa judge. Ang mga congressmen ay gustong patalsikin ang nasabing hukom sa kanyang pwesto. Maging ang mga komunistang rebelde ay gusto siyang ipatumba. Ano ang nangyari at bakit ganoon na lamang ang reaksyon ng publiko? Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang isa sa mga sensational cases na nangyari noong 90s sa Pilipinas. Ito ang kwento ni Angel Alquiza. Kasabay ng pagbabago ng konstitusyon ng Pilipinas noong taong 1986, yun ay ang parehong taon din kung kailan ipinanganak si Angel. Siya ay lumaki sa 1200 Sunflower Street sa Tondo, Maynila. Ang kanyang ama ay hindi na niya nakagisnan dahil noong 4 na taong gulang siya ay pumanaw ito. Si Zenaida na ina ni Angel ay inilarawan ang kanyang anak bilang mabait na bata na puno ng pangarap. Noong umaga ng August 1, 1994, sa hindi maipaliwanag na dahilan, may naramdamang kakaiba si Aling Zenaida. Ayon sa kanya, bago umalis papuntang eskwelahan si Angel, ay nagsabi ito ng salitang babay na kailanman ay hindi nito ginawa. Pero naibsan ang kanyang pagkabahala nang ito ay ligtas na makauwi mula sa eskwelahan. Noong araw ding yun, alas 9:30 ng gabi, ay nagsabi si Angel sa kanya na bibili ito ng CHAMPORADO sa kanilang kapitbahay dahil ito ay nagugutom pa rin. Kahit umaambon ay pinayagan niya ang anak dahil ilang hakbang lamang naman ang tindahan mula sa kanilang bahay. Ngunit agad siyang nag-alala nang sumapit na ang alas 10 ng gabi at hindi pa rin ito umuuwi. Kasama ang ilan sa kanilang mga kamag-anak, kahit umuulan ay agad nilang hinanap ang bata at ginalugad ang lugar na maaari nitong daanan at nagtanong-tanong din sila sa mga tao.
Pero sa kasamaang palad ay walang nakakaalam sa kinaroroonan nito. Kinabukasan, nang hindi pa rin umuuwi ang bata, inalertuhan na nila ang mga otoridad na si Angel ay nawawala. Kaya nag-file ng missing persons report ang mga pulis ng 1:25 ng hapon noong August 2, 1994. Sa pinagsamang puwersa ng mga otoridad at mga kapamilya ni Angel, naghanap muli sila sa posibleng mga lugar na maaari nitong pinuntahan. Ngunit katulad ng naunang paghahanap, hindi nila nakita ang bata na tila naglaho na lamang ito na parang bula. Hanggang bandang 5:10 ng hapon ng araw din yon, ay nakatanggap ng impormasyon si PO3 Edgardo Co ng Western Police District Command mula sa isa ding PO3 sa Mabilisan Station 11 na may natagpuang katawan na nasa loob ng isang sako. Ito ay nakitang lumulutang sa malimit na bahain na bahagi ng Delpan, Lavezares Street, Binondo, Maynila. Agad silang nagdala ng mga imbestigador at katulad ng sinabi ng mga tao, nakita nila ang isang sako na lumulutang sa tubig. Kinuha nila ito at agad nilang napansin ang maliit na paa na nakausli. Si PO3 Ko at SPO1 Edgardo Manuel ay nagtulong na buksan ang sako at nakita nila na ang biktima ay isang batang babae. Ito ay tinalian ng nylon cord. Nakasuot ito ng duster. Pero ang nakakapanlumo, ang bata ay may sugat sa kanyang kaliwang tenga at baba. Ang mga mata nito ay nawawala. Ang ulo nito ay halatang hinampas ng mabigat na bagay at tila ang paslit ay tila ginahasa dahil sa laserasyon na nakita nila sa pribadong parte ng katawan nito. Agad nilang dinala ang labi sa morgue sa Tres Amigos Memorial Chapel dahil walang makapag-identify sa pagkakakilanlan nito. Kaya ang hinala nila, ang bata ay hindi nakatira sa lugar. Nang parehong araw na yon, ang presinto ng Mabilisan Station kung saan inireport ang nakitang bangkay ay nakatanggap ng tawag mula sa nagpakilalang si Romezen Alquiza. Ito ay interesado na makita ang bangkay dahil ang deskripsyon ay tugma sa kanyang nawawalang kapatid na si Angel na huling nakita noong gabi ng August 1, 1994. Base sa rekomendasyon ng mga pulis, kasama ang kanyang ina na si Zenaida at iba nilang mga kapamilya, ay pumunta sila sa Tres Amigos Memorial Chapel. At doon ay positibo nilang kinilala na ang labi ay sa kanilang mahal sa buhay na si Angel. Hindi nagsayang ng oras si Romezen. Lumapit agad siya sa NBI para ang mga ito ang magsagawa ng autopsy sa labi ng kanyang kapatid. Habang naghihintay sila ng resulta, ang mga otoridad naman ay naging abala sa pag-i-interview sa mga taong maaaring huling nakakita kay Angel.
Kung hindi ka pamilyar sa Tondo, nakita ko na ang Delpan Lavezares Street, Binondo ay may layong 18 minuto mula sa bahay ni Angel kung lalakarin. Maaari pa yang mapabilis depende kung ikaw ay may alam na shortcut. Sa layong yun, nagtaka ang mga otoridad na imposible na naglakad si Angel papuntang Binondo para lamang bumili ng CHAMPORADO. Kaya agad nilang naisip na kung sino man ang salarin ay maaaring may ginamit itong sasakyan. Si SPO3 ko ay agad in-interview ang mga kapamilya ng bata. Base sa ina nito, ang kanyang anak ay nagpaalam na bibili ng CHAMPORADO sa kanilang kapitbahay sa 1144 Kagitingan Street dahil ito ay nagugutom pa. Ayon kay Rosalina Puno na may-ari ng tindahan, bumili at kumain nga si Angel ng CHAMPORADO. Nang ito'y makatapos, nakita niya ang bata na binabaybay ang direksyon papuntang Bougainvillea Street na katabi ng Tagumpay Street. Hindi ko alam kung pamilyar ka sa pasikot-sikot sa Tondo pero ito ang view mula sa Google. Isa sa mga bagay na dapat mong ikonsidera, ang impormasyon na ipinapakita ko sa iyo ay updated na. At ang pangyayari naman na pinag-uusapan natin ngayon ay nangyari noong 1994. Na ayon kay Aling Rosalina, ang Tagumpay Street ay isa sa mga madidilim na lugar sa Tondo noon dahil sa limitado at minsan ang mga daan ay wala pang poste ng ilaw. Idinagdag ng tindera na ang nasabing daan ay parking space o garahe ng may-ari ng mga pedicab na si Cordero at asawa nitong si Ligaya. Isa sa mga tao ay nagsabi din na isa sa mga pedicabs na napansin niyang nakapark doon ay ang pedicab na may number 14 na sign. At ito ay minamaneho ng taong nagngangalang si Abundio o Abundio Lagunday. Inimbita ng mga pulis si Ligaya Cordero sa police station noong August 3, pero wala naman silang nakuhang break mula dito. Ayon kay Mario Bloresha noong August 3, 1993, bandang alas 6:30 ng gabi ay napansin niya ang kanyang kaibigan ay balisa at ipinahabilin nito ang pedicab sa kanya dahil di umano'y sinabi nito na nagkahulihan na. Ibinahagi niya sa mga otoridad na hindi siya naghinala ng masama dahil ang akala niya ay sinusundo lamang nito ang bata mula sa eskwelahan dahil kadalasan ay nakikita niya si Lagunday na naghahatid sundo sa bata mula sa eskwela. Gamit ang mga impormasyon na yon, pinagtagpi-tagpi ng mga otoridad ang mga detalye at ang naging pangunahing suspect nila ay ang pedicab driver na si Lagunday. Habang ito ay pinaghahanap ng mga otoridad, ang resulta naman ng autopsy report ay inilabas ni NBI Medical Legal Officer Ludovino Lagat. Base sa isinagawa niyang pagsusuri, bukod sa nawawala ang mga mata ni Angel, basag sa bungo nito, laserasyon sa pribadong parte ng katawan ng bata, ang opisyal talagang ikinamatay nito ay dahil sa napakaraming mga saksak na ang lalim ay hindi bababa ng 2 centimeters.
Ang pinakamalalim sa mga sugat ay 3 centimeters na matatagpuan sa kaliwang bahagi ng mandibular area nito na sa lalim ay naabot na ang buto sa pisngi ni Angel. Kinabukasan, August 4, 1994, ang mga otoridad ay nahanap ang kanilang person of interest na si Lagunday. Nang mabasahan siya ng kanyang constitutional rights, agad siyang nagsalita at idinamay niya si Henry Lagarto, Rolando Mamerta alias Lando, si Richard Baltasar Alino alias Curimao, at Catalino Yaon Abarin alias Joel. Lalo pang nadiin si Lagunday dahil isa pang witness ang lumapit sa mga otoridad para sabihin na nasaksihan niya ang panggagahasa nito at tatlo pa niyang mga kasamahan kay Angel. Ang babae na lumutang ay kinilalang si Herminia Barla. Ang 50 taong gulang na witness ay isang balo at nagtitinda ng balot. Itinuro niya na ang mga talagang salarin ay sina Lagunday, Henry Lagarto at si Ernesto Cordero na may-ari ng mga pedicab sa kanilang lugar. Sa lahat ng mga salarin na nabanggit, naunang nasampahan ng kasong panggagahasa at homicide sina Lagarto at Lagunday noong August 8. Habang ang iba naman na binanggit ni Lagunday ay hindi pa kinasuhan dahil naghihintay pa ang prosekusyon ng mga ebidensya. Nang ang mga salarin ay nadakip na, sa loob ng kulungan ay nagturuan ng mga ito kung sino talaga ang mastermind. Ayon kay Lagunday, ang talagang pasimuno sa panggagahasa at pagpatay kay Angel ay ang amo niya na si Cordero. Ngunit bago pa man magsimula ang paglilitis, si Lagunday ay hindi na nagawang humarap sa korte dahil ito ay di umanong nanlaban. Base sa ulat noong August 12, 1994, habang siya ay inieskorta ng mga pulis, di umano'y tinangka nito na kunin ang baril ng isa sa mga pulis kaya walang nagawa ang mga otoridad kundi barilin si Lagunday na agara naman niyang ikinasawi. Sa arraignment ng mga natitirang nasasakdal na sina Cordero at Lagarto, ay nagplead ang dalawa ng not guilty. Bago ko ikwento ang nangyari sa paglilitis, gusto kong banggitin at ulitin ulit na ang taon na pinag-uusapan natin ngayon ay taong 1994. Walang nakuhang DNA at physical evidence ang mga otoridad at walang malakas na ebidensya ang prosekusyon sa kasong ito. Kaya ang nangyari sa paglilitis ay salaysay laban sa isa pang salaysay ng witness mula sa dalawang kampo at pagalingan na lamang kung sino ang mas magaling mangumbinsi sa judge na sila ang nagsasabi ng katotohanan. Ang kaso ng prosekusyon ay 100% lamang na nakabase sa mga salaysay ng kanilang mga witnesses. Base sa kwento ng mga ito ay noong gabi ng August 1, 1994, nakita ng mason na si Javar na si Lagunday ay minamaneho ang pedicab na may number 40 na sign at nasa loob nito si Angel.
Kalaunan ay sinabi din niya na nakita niya sina Cordero at Lagarta sa harap ng warehouse noong gabi na nangyari ang krimen. Nang maaresto si Lagunday, ikinanta nito na kasabwat niya si Lagarto, Manlangit, Baltazar at Yaon, pero ang mastermind ay ang amo niya na si Cordero. Ang star witness ng prosekusyon na si Herminia ay sinabi na nakita mismo ng kanyang mga mata ang panggagahasa at pagpatay ng mga ito sa bata. Sinabi din ni Ofelia Lagman na labandera na nakita niya ang damit na nakabalot kay Angel sa washing machine ng pamilyang Cordero. Di umano'y noong gabi ng August 1, pagkatapos niyang uminom ng kape, ay naihi siya kaya naghanap siya ng madilim na lugar para umihi. Alas 2 ng madaling araw ng August 2, napili niya ang madilim na lugar na malapit sa warehouse na pagmamayari ng lalaking tinatawag na Gorio Cordero. Habang siya ay umiihi ay narinig niya ang di umanong ingay na tila sigaw na nanggagaling sa loob ng warehouse. Kaya nang makakita siya ng butas ay sinilip niya ang nangyayari sa loob nito at doon ay nakita niya di umano sina Lagunday, Lagorte at Cordero na ginagahasa si Angel. Siya ay di umanong napasigaw na nakakuha ng atensyon ng mga sospek. Hinabol siya ni Lagarto at nang maabutan ay hinampas siya nito ng kahoy na nag-iwan ng mga sugat. Ngunit nagawa pa rin niyang makatakbo. Nang pagkakataon na ng abogado ng mga nasasakdal ay sinabi nito sa judge kung gaano kahina ang kaso ng prosekusyon. Sinabi niya na una, walang direktang ebidensya na magpapatunay na ang kanyang mga kliyente ay guilty dahil walang physical evidence ni walang DNA na nakuha mga imbestigador. Kinwestiyon din niya na paanong nasabi ng mga medical legal officer na nagahasa nga si Angel kung walang nakitang semilya sa pribadong katawan nito. Ang mga katanungan ng defense team nina Cordero ay sinagot mismo ni Dr. Lagat na nagsagawa ng autopsy. Sinabi niya na ang mga maaaring dahilan kung bakit wala siyang nakitang semilya ay una, maaaring ito ay naanod ng tubig baha. Dahil kung matatandaan mo, si Angel ay nakita sa loob ng isang sako na inaanod ng tubig. Ang pangalawa ay maaari ding ito ay nawala ng malinis ang bangkay sa punerarya sa Tres Amigos Memorial Chapel. Ang defense team ng mga sospek ay inatake din ang kredibilidad ng star witness na si Herminia Barlam at gusto nilang ipadisqualify ito bilang witness. Dahil sa paglilitis ay naungkat na ito ay may problema pala sa pandinig. Kaya para sa kanila, kung ito pala ay may problema sa kanyang tenga at umuulan noong gabi ng August 1 at madaling araw ng August 2, paano nitong narinig ang di umanong sigaw ng bata?
Ang prosekusyon ay pinagtanggol ang kanilang star witness at sinabi na kahit ito ay may problema sa pandinig, si Herminia ay normal ding tao. Sa background check, si Aling Herminia ay tindera ng balot at kadalasan din siyang tumatanggap ng labada para masuportahan ang kanyang dalawang anak at buong pamilya. Ngunit ang judge ay pumanig sa kampo ng mga sasakdal at ipinag-utos niya na isailalim sa psychiatric evaluation si Herminia. Na-delay ang paglilitis dahil naghintay pa sila ng resulta mula sa NCMH o National Center for Mental Health para malaman kung ito ba ay competent na humarap sa korte. Halos isang buwan pagkatapos ipag-utos ang evaluation kay Herminia at paulit-ulit na test sa kanya ni Dr. Benjamin Vista at Dr. Isgani Gonzalez, ang resulta ng psychiatric evaluation ay isinumite sa korte. Base sa dalawang doktor, nagkasundo sila na ang 50 taong gulang na star witness ay merong moderate mental retardation na may kinalaman sa bahagya nitong pagkabingi. Ayon sa mga eksperto, paulit-ulit nilang isinailalim ito sa mga tanong tungkol sa kung ano ang nakita niya noong gabi ng August 1 at madaling araw ng August 2. Noong una ay consistent ito sa kanyang mga sinasabi. Pero dahil sa meron itong problema na makapag-focus sa kanilang mga katanungan dahil sa mental condition nito, ay nagiging inconsistent ang testimony at mga sagot niya. Gayunpaman, inirekomenda nila na kahit si Herminia ay severe mentally handicapped person, ay kaya pa rin nitong makapagbigay ng mga impormasyon na may katotohanan. Pero ito ay nakadepende sa lugar at paraan ng pagtatanong dito. Inirekomenda nila na para makuha ng mga ito ang katotohanan mula sa matanda, ay kailangan na tanungin ito ng walang paninindak at kailangan na kung ito ay tatayo sa witness stand, ang paligid ay kailangang hindi magulo. Bukod doon ay inirequest din ng mga eksperto na bigyan si Herminia ng hearing aid para maayos nitong mapakinggan ang mga tanong. Pagkatapos mabasa ang resulta ng psychiatric evaluation, ang judge ay pinayagan ng prosekusyon na maging star witness si Herminia. Noong October 3, 1994, tumayo siya sa witness stand at nagawa niyang maituro ang mga salarin na sina Lagarta at Cordero sa loob ng korte. At para mapatunayan na alam na alam niya ang kanyang sinasabi, ang prosekusyon ay pinakita ang 6 na litrato ng batang mga babae na may parehong kasuotan katulad ni Angel. At matagumpay niyang naituro kung sino doon ang bata. Nang tumayo naman sa witness stand ang isa sa mga sospek na si Cordero, itinanggi niya na siya ay may kinalaman sa krimen dahil di umano'y siya ay nasa kanilang bahay mula alas 7:30 ng gabi noong August 1 at nakikipag-usap siya sa isang taong nagngangalang Gerardo Eriste dahil ito ay nagpapatulong sa kanya na humiram ng pera sa Bombay o 5-6 kung tawagin.
Natapos di umano ang kanilang pag-uusap ng alas 9:30 ng gabi. Pagkatapos noon ay kumain siya at nanood ng telebisyon kasama ang kanyang mga anak bago sila tumulog ng alas 11 ng gabi. Kinaumagahan ay nagising siya ng alas 7 ng umaga at katulad ng kanyang normal na routine, binilang niya ang kinita ng kanyang mga pedicab bago siya pumunta sa Bombay na kanya ring pinagkakautangan. Bukod sa pagtanggi niya sa krimen, itinanggi din niya na kilala niya si Lagunday at hindi niya rin alam na may warehouse pala sa kanilang lugar. Sinabi niya na bagamat siya ang nagmamay-ari ng halos lahat ng pedicab sa kanilang lugar, ay hindi naman niya kilala ang bawat drivers dahil ang asawa niya di umano ang karaniwang nakikipag-usap sa mga ito. At para mapatunayan na totoo nga ang sinasabi ni Cordero, ang isa sa kanyang mga anak na babae ay humarap sa korte at nagpatunay ito na kasama nga nila ang kanyang ama buong gabi ng August 1. Inatake din ng defense team ang salaysay ng star witness na si Herminia. Pinuntahan nila ang di umanong pinangyarihan ng krimen ng madaling araw para tingnan kung totoo nga bang kaya nitong makita ang mga nangyayari sa loob ng warehouse mula sa maliit na butas. Ngunit kahit may pailang-ilang streetlights sa katabing kalsada, ay lumabas sa ocular visit na imposible na makita ni Herminia ang nangyayari dahil napakadilim sa loob nito. Kaya matindi ang pagkwestiyon nila sa sinumpang salaysay ng matanda. Sa huling beses na pagtatangka nilang dungisan ang kredibilidad nito bilang star witness, iniharap nila ang kanilang sariling witness na si Gloria Sigua na nagsabi na habang nasa labas siya ng korte noong August 17, nakita niya si Herminia na kinakausap ng isang babae na may hawak na dyaryo. Di umano'y lagi nitong itinuturo ang litrato ni Cordero sa matanda na indikasyon na ang star witness ng prosekusyon ay minamanipula para idiin ang mga nasasakdal. Nang tumayo sa witness stand ang isa pang nasasakdal, itinanggi ni Legarto na may kinalaman siya sa nangyari. Siya ay isang basurero at sinabi niya na pagkatapos niyang makolekta ang basura mula sa bahay ni Aling Rosita Bisonia, ay binigyan siya nito ng bigas bilang kabayaran. Umuwi siya sa kanilang bahay at pagkatapos nilang magsalo-salo, tumulog siya sa sahig at nagising ng alas 5 ng madaling araw. Ang taong kinuhanan niya ng basura na si Rosita Bisonia, kanyang kapitbahay na si Janet Badilla maging ang kanyang ina, ay nagpatunay na ito nga ay nasa kanilang bahay ng alas 7 ng gabi. Pagkatapos ng napakahabang paglilitis, ilang oras na pagtatalo at pag-atake sa mga salaysay ng kaliwat kanang mga witnesses, ang paglilitis ay opisyal na nagtapos noong 1995.
Ito ang video sa loob ng korte noong January 31. Napakabigat ng emosyon sa loob ng korte. Makikita mo ang mga kapamilya ng biktima sa bahaging ito. Habang ito naman ang mga nasasakdal na pilit ang pagtanggi na sila ay inosente at napagbintangan lamang. Nang marinig ng mga tao ang salitang guilty, lahat sila ay nagpalakpakan. Ngunit ang kanilang kasiyahan ay hindi nagtagal dahil ang kagustuhan nila na patawan ng judge ng parusang kamatayan ng mga salarin ay hindi nangyari. Bagkus, ang mga ito ay pinatawan lamang ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakakulong na hindi bababa ng 40 taon. Ang pagtanggi ng hukom na si Lorenzo Veneracion na bigyan ng parusang kamatayan ng mga sospek ay ikinagalit ng publiko dahil nasa batas ng Pilipinas noon na kapag guilty ang mga nasasakdal sa panggagahasa, ang parusa ay automatic na kamatayan. Ngunit para sa Kristiyano na si Judge Veneracion, sinabi niya na ang kanyang desisyon ay talagang hindi magugustuhan ng publiko. Pero ayon sa kanya, hindi niya layunin na pasayahin ang mga tao. Bagkus, sinusunod lamang niya ang utos ng Diyos. Sa madaling salita, ang kanyang paniniwala ang dahilan kung bakit hindi niya pinatawan ang mga sospek ng parusang kamatayan. Bukod sa salaysay niyang yun ay sinisi rin niya ang magulang ni Angel dahil pinayagan pa rin nila ang bata na lumabas ito kahit gabi na. Hindi lamang mga ordinaryong tao ang bumatikos kay Judge Veneracion, pero maging ang House of Representatives na pinangunahan ni Rolly Golez na nanawagan na tanggalin ang hukom sa kanyang pwesto at i-disbar ito dahil sa kanyang desisyon. Ayon din sa ulat ay ibinahagi ng hukom na nakatanggap siya ng napakaraming banta sa kanyang buhay na mula sa Alex Boncayao Brigade na noong 1980s ay kilalang grupo ng komunista na kilalang nagpatumba ng ilang daang mga pulis, sundalo at maging opisyal mula gobyerno. Noong May 22, 1996, inutusan si Judge Veneracion ng Supreme Court na patawan ng parusang kamatayan sina Cordero at Lagarto.
Mahal na mahal ko siya. Na hindi ko siya makalimutan kahit wala siya. Nandito pa rin siya para sa akin. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Siguro masaya na sila ng tatay nila ngayon, magkasama sila.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.